Sumusuko na daw. Sumusuko ba? Sumusuko na daw ang ating Pangulo. Saan? At bakit ka sumusuko, sir? Ha? Bakit parang surrender ka na? Sabi ng isang DDS din eh. Suko ka saan? Hindi mo kaya itong inflation? Hindi mo kaya ang mababa mong trust rating? Hindi mo kaya ang survey? Itong mga survey na to, mga survey firms sa Pilipinas, alam naman natin may mga bias dyan. Hindi nyo kayang hilot-hilutin para magicin ang survey results? Or maybe minagic na yan kaya lang talagang lagapak ka sa taong bayan. Alam mo, ano, mahal na Pangulo. Ayan siya, oh. Alam mo, sir, eh, kahit saan ako mag-ikot, talagang ang bukang bibig ng tao ay ang hirap ng buhay ngayon. This is ironic dahil nga tapos na yung pandemic. Right? Kung tutusin, dapat umuusad na tayo. O bawas na yung unemployment rate, even yung underemployment. Talagang kinukulam ako ni ano ha, ni Queen Paranoia sa ng dibdib ko. <laughs> Woohoo! Pag may nakausap akong driver, oo nga pala, tinaasan na ng piso yung pamasahe natin. 13 pesos na ang pamasahe mamaya. So kung commuter kayo, daily commuter, so asahan nyo na 13 pesos. Kung tutuusin, maliit lang naman na dagdag yan sa mga ano ha, sa mga drivers natin. Pisong dagdag sa pamasahe kasi ang minimum fare talaga is 12 pesos, gagawing 13 mamaya. Nagsimula na nga daw kahapon or kanina yung price hike, fare hike rather. So sabi nung ibang mga pasahero, naku, ano ba yan? Nagtaas ang pamasahe, grabe, pandagdag ko sana pambili ng kikiam at kwek-kwek yung piso na yun ay nadagdagan pa. What? Ano ba to? Pero totoo naman po, no, dapat hindi talaga tumataas ang mga gastusin ng tao kahit pa piso-piso pa yan. Kaya talagang sablay itong performance ng ating Popsicle. Sa madaling sabi, siya po ay incompetent at hindi talaga, oh, <laughs> kay Pangulong Duterte, pwede ka na namin kumpara ngayon, ano, Popsicles, kay PRRD, lagpas 1 year ka na, magto 2 years ka na. So ano to? Di ba? Napaka ano na nga namin, napaka generous na ba namin or kung anong tawag dyan? Binigyan ka namin ng 1 year na ano, na chance para patunayan na kaya mong i-alleviate ang pamumuhay ng mga tao, na kaya mong pantayan kung hindi mo man kayang higitan si Pangulong Duterte. Or at least umabot ka man lang ng konti sa level niya. Wala eh.
Kung ang grado ni Pangulong Duterte sa Pilipino 95, ikaw 75. Ang layo ng bulusok pagdating sa performance. O, ay si Pangulong Duterte dumanas ng pagsabog ng Bulkang Taal, dumanas ng Bagyong Malayolanda, dumanas ng pandemic 2 taon. Hindi tumaas ang presyo ng bilihin at gastusin ng tao na katulad ng sa panahon mo. Paano ang mga solution mo, mga band-aid solution, may mga 4Ps, ayuda, ano pa yun, may gaya-gaya sa Anemica, yung food stamp program. O ngayon, namumudbud ka ng bigas, nakaw naman. Kung tutuusin, hindi ka dapat hands-on dyan. Talagang ang mga smuggled na mga bilihin, smuggled na mga produkto, dalawa lang yan, either ipamigay sa taong bayan or sirain. So katulad ng mga smuggled na mga ano, yung mga sasakyan, mga Ferrari, yung mga mamahalin na mga sasakyan dati na, 'di ba? Kapag nahuhuli sa customs ay ano, dinudurog yan, sinisira, 'di ba? Pinapadurog or whatever para hindi mapakinabangan. Pati yung mga smuggled na cellphone, sisirain, dudurugin. O, ay hindi mo naman pwedeng gawin sa pagkain yan. So, ang gagawin talaga ng pamahalaan dyan, ipamigay sa taong bayan. At hindi mo dapat trabaho yan. Kaya lang gusto mo magpakabida-bida eh. Hindi mo na ipangako, hindi mo na ibigay yung, hindi mo na achieve within a year and more than a year na nga, ang 20 pesos na bigas. O ngayon parang gusto mo palabasin, okay, nangako ako ng 20 pero ito nga oh, ang dala ko libre. Right? Libre siyang namimigay siya ng sako-sakong bigas libre. Eh ang tanong, gaano karaming tao mabibigyan mo niyan at hanggang kailan? Next month ba mamimigay ka pa rin ng bigas? Yung nabigyan mo ba ngayong araw na ito or ngayong buwan na ito ng bigas, mabibigyan mo next month? And then on the next succeeding months, like hanggang sa matapos mo ang termino mo, buwan-buwan mong bibigyan ng bigas yung mga naabutan mo na dati. Anyway, sabi dito ng isang DDS, <laughs> surrender si Vuvu M sa inflation. Low price of goods naman ngayon. Bukas bili tayo ng bigas 20 per cup. Ah, per cup pala yung 20. <laughs> Akala ko per kilo. <laughs> Ginoo. So, 1 cup of rice, hilaw pa ha, 20, Ginoo ko. Marcos, message niya to, siguro kanina, posted by Manila Bulletin. Low price of goods, not survey, is better measure of government performance. Aliyan ka na naman sa mga pasakali mo, Papshi, na very cliche eh. Yung tipong inaral lang or naaral lang, parang ano lang siya, parang motto, ganun. Cliche nga. And then, ang gandang pakinggan sa tenga, pero Well, parang ang dating kasi ng tao na mabulaklak at 'di ba, mabulaklak ang dila ay mahusay. Pero pagdating sa performance, wa rin. Typical politician si Papshi, no? Ngayon ko nalaman, trapo pala siya. Papshi, trapo ka pala. Oh, kapag mababa daw ang presyo ng mga bilihin, yan daw ang totoong sukatan ng, 'di ba, ng husay ng pamahalaan. Hindi daw yung mga survey-survey na yan. Eh kasi nga, sablay ka sa survey, si VP Sara lang talaga ang mataas ang grado sa mga nakaupo ngayon. Kayo ni Tamba at pati yung Chief Justice ng Korte Suprema, wa din, lagapak din. Kasi nga hindi naman namin maramdaman kung ano yung kanyang performance, di ba? At karamihan sa mga politiko, hindi namin ramdam. Ang nararamdaman namin, mahal ang bilihin, nag-aalala kaming gumastos, di ba? Ano kaya, bibili kaya ako ng bagong damit o unahin ko na lang ang pagkain? Pagkain na lang. Iipunin ko pa ba ang perang to? Ibibili ko na. Gusto ko makatikim ng ano eh, masarap na ulam or gulay. Oh. Yung isinusubi kong 1,000, magagalaw ko rin. Ganyan ang, di ba, ang sitwasyon ng mga Pinoy ngayon. So, may sinabi din one time si Popsicles, mga ate at kuya, na ano ha, na ang sabi niya, na performance is a, parang ganon yung punto niya. Performance, parang ganon, is a good performance of politics. Parang may sinabi siyang ganyan. Ang totoo daw na galing ng isang politiko ay nasa performance. O ang tanong ko sa iyo ngayon, Pops, sinabi niya yun ng mga nakaraan, hangang-hanga nga kami eh. 'Di ba? Ang husay daw ng isang, parang ganun yung punto niya, ang husay ng isang leader ay hindi sa pamumulitika, kundi sa kanyang performance. Performance is the best politics, parang ganun yung punto niya. Oh, performance is the best politics. So, ibig sabihin, kung gusto mo talaga mag-succeed sa political career mo, dapat ang mga ginagawa mo sa taong bayan ay nakikita, nararamdaman, tangible. Eh, Papshi, eh, puro ka naman abstract. Puro ka naman salita lang din. Wala nga akong nahipong tulay na pinagawa mo ngayon. Wala. Antay namin yung tulay ha, matagal na yan. Dekada ng pangarap ng mga taga Southern Luzon na ma-connect ang Mindoro to Batangas. I think meron ng mga nakikipag-partner sa gobyerno ngayon para magawa yung tulay na yan kasi hindi naman, although malayo, talagang challenge nga naman yan, no? Pagdugtong-dugtongin na yung mga isla ng Pilipinas. But so far, wala pa ako nakikita, Papshi, na pinagawa mo.
May naipatayo ka na bang school? Tulay? Wala pa akong nakikita! Ah, nakita ko palang, Papshi, namimigay ka ng bigas. Yun lang. <laughs> Yung kadiwa mo, hindi naman namin mahagilap. Asan ang kadiwa mo? Asan na? Hindi naman dinadagsa ng tao. Wala akong nakitang lugar na doon nakasitwasyon ang kadiwa at dinadagsaan ng tao. In fact, yung mga pumupunta ng kadiwa, hindi ayaw nang bumalik kasi kaunti lang naman ang diferensya. Namasahe pa kakahanap ng kadiwa. Anyway, balik ang droga. At nga pala, lumalakas na naman ang NPA. Alam niyo ba yon? Hold on, hanapin ko ha. Papshi, sablay kang talaga. Ang dami-dami ng kung todo na nga tanggol sa'yo. Ang dami mo ngang vloggers, ang dami ngang... I mean, konti lang kaming nalagas na vloggers na supporters mo. Mabibilang lang sa kamay yung mga tinabangan sa'yo eh. Yung mga BBM vloggers, ang dami pa rin. Todo depensa sa'yo. I don't know kung may napapala sila. Tingnan natin. May nagsabi kasi dito may napapala yung mga vloggers mo eh. Oh. Hold on ha, nakita ko. Saan banda yun? Eto. Balik na naman. Sino ba ang Eto oh. Video to pero hindi ko na lang ipi-play yung sound. Baka makopyright ako, no? Ito yung sitwasyon sa isang Sarangani Province daw. Kiamba, Sarangani Province. Inililikas ng mga teachers ang mga bata, dadalhin sa parang, yan, nagtatakbuhan ng mga bata. Oh. Lagyan ko na ng sound. Sa center daw. Ayan. So may sinalakay ang mga NPA sa Sarangani, tama ba? O, ayan. Engkwentro ng mga kasundaluhan natin at ng mga armadong kalalakihan, so malamang mga makakaliwang grupo. At dahil nagbabanggaan ang mga teroristang yan, palagay ko NPA, at ang mga kasundaluhan natin, ayan, nagtatakbuhan ang mga bata. So may klase, nagraratratan, na-interrupt ang klase, nalalagay sa panganib ang mga bata. Sabi po, lumalakas na naman ang mga NPA. Papshi, ano tong performance mo? Anong klaseng performance meron ka? Anong klaseng pamumuno meron ka? Balik droga? Mahal bilihin? Ang pinahina na terorista panahon ni Pangulong Duterte, nagbabalik ang power ngayon? Bakit? Kaibigan nyo ba ang mga kaliwa? Suportado nyo ba? Kasi may mga issue na, Papshi, na may mga napapasok na ng mga kaliwang grupo ang palasyo.
Si VP Sara na nakikipaglaban sa mga teroristang yan, tinatanggalan ng budget pa. Siya kasi yung vocal eh. Papshi, hindi ka vocal sa pakikipaglaban sa mga kaliwa. At hindi naman, wala naman kami pakialam sa sasabihin mo. Alam naman namin mambobola ka lang eh. Lahat, puro, sa isang daang sinabi mo, 101 ang hindi mo tinutupad. Bulok ang performance mo. Pero kung todo tanggol sa'yo ang mga vloggers, ito nga po sabi nung Political Witch Boy, there's no new breed of supporters. Pare-parehas lang na mga baliw sa isang politiko, iba lang ang kulay. So baka ito yung mga ensaymada vloggers. Mga baliw or bulag. Yung mga proud na proud sila, sila ay loyalista. Loyalist ako, loyal, sabi ng ipis. Ay, tanga kang ipis ka. Ako na magsasabi sa'yo. Coming from a teacher like me. Isa kang tanga. You're a moron. Ha? You're an imbecile. You're an idiot. Oh. Samba ka pa rin sa politiko na bulok ang performance. TikTokers nga, 7,000 to 10,000. Can you confirm this? Queen Kineme? Na nagbabayad kayo ng TikTokers kasi na-vlog to ni Miss Maharlika eh. TikTokers nga, 7K to 10K ang allowance to defend Kinembolar. Imposibleng hindi bayad ang mga ensaymada vloggers or bloggers. Kasi nga mga sambang-samba ngayon. I don't know. Alam nyo, yung iba kasi mga vloggers, hundreds of thousands yung followers. At kaya ganun karami yung followers nila. Kasi bumuntot naman talaga sila kay Popshi Kels, di ba? Bumuntot sila kay PBBM. Even I. So natatakot silang mawala ng followers. Kaya kahit na sablay na sablay at incompetent ang Pangulo, kung todo tanggol sila or bayad sila. What's in it for them na nagbubulag-bulagan sila? Yung isa nga, nagtitake pa ng law pero bulag rin. Yung isa nga, nag-in Australian accent. Yung isa nga, principal kuno noon, bulag pa rin. Yung isa nga, radio host ha, vlogger ito from Bicol. Radio host, bulag pa rin. O yung isa TV host, bulag din. Right? TV host, na kapag kami mga nanonood sa kanya na kumakampi kay Miss Maharlika, mga viewer lang, isasama daw niya sa kakasuhan. Yung isa rin, naging kaaway ni Pastor Quiboloy. Kilala niyo ba yung nakaaway ni Pastor Quiboloy? Letter M yata yung pangalan nun eh. Simula sa letter M. Pinipilit niyang i-pressure si VP Sara na wala daw sinasabi patungkol sa problema sa West Philippine Sea. Lahat daw ng mga leaders, even media, kumbaga, inaaway na ang China.
'Di ba even yung pangulo natin, 'di ba, galit na sa China yung mga senador, no? Nambubuli daw kasi ang China kaya, 'di ba? Kini-criticize na ng mga politiko. Bukod tangi daw si VP Sara ang hindi nagki-criticize. O abogado yun, huwag niyong turuan. Baka si VP Sara lang ang nakakaintindi. At yung ibang mga trapo gusto talaga ng giyera, no? Gusto talagang palabasin na bully ang China and then gusto talagang i-provoke ang China, ay mga ungas. Salamat na lang po, hindi nagsasalita si VP Sara patungkol dyan. Na hindi siya nakikisali sa mga, di ba, sa mga politikong dinidemonize ang China. Speaking of mga vloggers na bulag, ano daw baga itong pagsasama ni Popsy Kels at saka ni Maria Mercedes? Oh, ano ba daw itong pagsasama nilang dalawa? Ito ba ay grand coalition or grand deception? Kasi itong Heydarian, isa pa, malaensaymada rin ang galawan. Pinklawan to eh, no? And proud na proud siya na nagsama si Marimar at saka si Popsy Kels. Mar Roxas in Marcos Cabinet? Ito na ba yung pahiwatig na i-appoint na si Mar Roxas? Panimula na? No? Sabi nga po kasi tinitest lang daw yung waters, titingnan daw kung ano ang magiging reaksyon ng tao pag pinagsama eh. Eh kaso mo, ang reaksyon ng mga tao pinagtatawanan, yamot. Yamot na nagsama si Popsicles at saka yung dilawang presidentiable noon. 'Di ba? May droga sa Makati, may droga sa Davao, may heroin, may alam ko yan eh. Nag-traffic. Nag-traffic ng ganun, basang-basa, nagpapaulan, kala mo yung galing-galing mag-traffic. O bahala na kayo sa buhay nyo, yun sinabi sa Yolanda. Martilyo gang, yung nagmamartilyo, dapat daw huwag daw magbenta ng martilyo o mga hardware. Martilyo gang siguro yun yung ano, yung ano ba, yung mga tindahan ng mga cellphone, minamartilyo, siyempre glass wall naman yung mga store na yan, lalo sa mall, di ba? So ang solusyon daw ni Marimar noon sa martilyo gang ay huwag daw magbenta ng martilyo ang mga hardware para mapigilan ang, eh kung nakabili na ng martilyo ang martilyo gang, eh laglag bala, tanim bala sa airport. Paano daw naging kasalanan ng gobyerno ay kung may mga gustong magtanim ng bala. Nagbuhat ng sibuyas, kumain sa baso, uminom sa pinggan, humiga sa yelo. Tapos best friend silang dalawa. Ah, mahusay. Apakahusay. <laughs> Oh. After months of speculation, looks like we are a step closer to a grand coalition. Pagsasama daw na bonggang-bongga in the works. This could be at least narrative-wise a game changer, especially if right position. Saan ba ilalagay si Marimar? Sa DSWD, sa DILG, o sa DA?
Pakiamoy-amoy nga, pakitanong nga ang mga puting ahas, Miss Maharlika. After Pulse Asia approval plunge, dahil daw bumagsak ang approval rating ni Papshi, baka ito daw ang ganito ang mga pautot ng mga ensaymada vloggers at pambobola. Pagkatapos daw lumagapak ang grado ni Papshi sa approval rating or trust rating, baka daw ito ang makapag-uplift, makapagpataas ng grado ni Papshi dahil, di ba, bibigyan daw ng posisyon ang dilawan, kumbaga, unity. Mapa ensaymada vlogger, mapa bulagers, mapa pinklawan, iisa ang tono. Supporter na ni Papshi ang mga pinklawan. Ha? Ang husay. Kaibigan talaga pala ni Papshi ang isang dilawan. Ay! Ano? Maisa sa ayos pa ba ni Papshi ang Pilipinas? Ha? O hindi naman daw dapat sukatan ng ano ha, ng ano ba 'yon? Ng survey ang hindi naman daw dapat sukatan ang survey ng kanyang performance, ang pagbaba daw. Ang tanong, mababa ang presyo ng mga bilihin? Mababa ang presyo ng mga bilihin ngayon? Ayun yan, nabanggit ko kanina, pamasahe nga, tataasan pa ng piso eh. Goods and services, di ba? At lahat ng expenses ng mga tao. Okay, Papshi ha, itong sinabi mo, panghahawakan namin ha. Ang totoong sukatan ng performance ng galing ng isang gobyerno or administrasyon ay ang pagbaba ng presyo ng bilihin. What about yung pagbaba ng krimen? 'Di ba? Isa rin yun sa barometer or whatever, isa rin yun sa sukatan. Kapag less crime, 'di ba? Kapag may law and order, may peace and order, isa rin yun sa sukatan ng performance ng isang administrasyon. So, kailan bababa ang bilihin, Papshi? Kahit hindi mo na ma-achieve ang presyo ng bigas, nagpa-price cap ka lang, price ceiling, bumaba na. That's band-aid solution. Kailan kami makakabili ng bigas kahit 30 pesos man lang? Kailan kami makakabili ulit ng sibuyas na 20? O 20-20, like, di ba? 1/4 halimbawa, 1/2. Kasi dati mura bilihin kahit kay Tatay Digong eh. Mura-mura pa nun. Ngayon namin iinda. Sibuyas naging 800 sa panahon mo. Baka sa paparating na Kapaskuhan, bumalik yan. Ayan ka na naman sa mga pambobola mo eh. Oh, anyway, marami namang nabobola, di ba? Marami ensaymadang tango pa rin ng tango. Hindi ko alam kung bakit. Ano sa tingin nyo? Yung mga ensaymada na yan, mahina lang talaga ang utak or bayad? I-comment dyan sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.